Ito, real talk naman tayo, no? Napansin nyo rin ba kung sino yung may kaya, sino yung mayroon, sino yung mapera o sino yung mayaman, sila pa rin yung masisipag. Samantalang itong walang-wala na ngang pera, hirap na sa buhay, ang tatamad. Tapos mainipin pa. Magaling lang sa simula, pero hindi sila nagtatagal. Walang tiyaga. Kunting hirap, suko na. Kunting hirap, ayaw na. Kasi sasabihin, hindi para sa akin yan, hindi kasi ako magaling, uh, hindi ako sanay. Ang daming rason. Kaya huwag tayong magtaka kung bakit yung may pera na magkakaroon pa ng marami, yung wala na, mawawalan pa. Kasi yun yung uh, kaibahan ng may pera sa walang pera. Okay? Mabilis mainip. Mabilis sumuko. Walang tiyaga. Batugan pa. Tapos ito pa ang pinakamasaklap sa lahat. Kinulang na, kapos na sa buhay, ang dami pang bisyo. Lahat andyan. Sugal, alak, sigarilyo, lahat. Gust- mas gusto pa nga maglasing araw-araw. Parang ang saya-saya nila. Di ba? Ganon. Tapos pag nakahawak ng medyo malaking pera, hindi na alam ang gagawin. Ang iniisip, it, ngayon, party na, painom na. Yun yung naisip nila, yung gastos. Kaya yun ang kaibahan talaga sa sitwasyon ng isang mayaman at isang mahirap. Ang mahirap, hirap na nga sa buhay, mawawalan pa. Yung may kaya, may pera na, magkakaroon pa. At biblical yan. Biblical yan. Kaya mas dumadami ang bilang ng mga mahirap. Well, marami din ang mayaman, pero mas marami talaga compare sa mayaman ang bilang ng mahirap. So ngayon, kung gusto mo bago ang buhay mo, hindi ibang tao magbago sa'yo. Ikaw ang mismong magdesisyon na baguhin ang sarili mo. Ano ba ang dapat mong baguhin sa sarili mo? Para may magbago naman. twenty twenty-four na, dapat may marating ka na. twenty twenty-four na, dapat may isa ka nang naabot sa pangarap mo. Diba? Sa mga previous kong video, ang sabi ko, para may mar- may ma-achieve ka taon-taon, dapat mayroon kang target every year na dapat mong kunin. At huwag mong tantanan at huwag kang pumayag na hindi mo makuha. Ganun dapat. Ganun ang mga achiever. Ganun ang mga successful na tao. May target. Ikaw, anong target mo this year, twenty twenty-four? Comment mo below. Follow for more.